Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon, ang thriller crime film na, Sin Nombre. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula kay Casper na isang gangster sa Tapachula, Mexico. Nirecruit niya ang binatilyong si Benito sa kinabibilangang Mara Salvatrucha Gang at ipinakilala ito sa kanilang leader na si Lil Mago. Sinubukan ng leader ang katatagan ni Benito kaya pinabugbog niya ito sa mga miyembro ng gang. Matapos mabugbog at makitang nakatawa pa ito, tinanggap siya ng leader bilang bagong miyembro at binansagan siyang Smiley. Samantala sa Honduras, isang dalaga na nagngangalang Syra ang binisita ng kanyang ama na si Horacio. Hinikayat niya itong manirahan sa New Jersey kasama niya. Di nagdalawang isip ang dalaga at pumayag sa hiling ng ama. Balik sa Tapachula, si Casper ay may karelasyon na dalaga na nagngangalang Martha na hindi alam ang kanyang tunay na trabaho. Madalas ay tinatanong siya ng dalaga ngunit hindi siya nagbibigay ng detalye ukol dito. Upang hindi malaman ng leader na si Mago at iba pang miyembro ng gang ang relasyon niya kay Martha, madalas ay palihim siyang nakikipagkita sa dalaga. Pabalik sa hideout ng gang nila, binilinan niya si Smiley na huwag magkukwento ng kahit ano sa leader nila upang di nito malaman na may syota siya dahil balakid ito sa gawain nila. Sa loob ng hideout ay ipinakilala ni Casper si Smiley sa iba pang miyembro ng gang. Tinanong ni Mago si Casper kung nagpunta sila sa bambilya na pinapapuntahan sa kanila. Nagsinungaling si Casper na nagsabing nagpunta sila ngunit hindi niya nakita ang taong pinapahanap sa kanya. Nang maglaon, ipinakita sa kanila ni Mago ang miyembro ng kalabang gang na pinapahanap sa kanila at ang kabrad nilang si Sol ang nakabihag dito. Inutusan ng leader si Smiley na barilin ito bilang kanyang unang assignment. Inalalayan ni Casper si Smiley sa paggamit ng sumpak. Nang mamatay ang bihag ay naging opisyal na miyembro na ng gang si Smiley. Nang makita ng leader na balisa si Smiley sa nagawa, pinanatag ang loob niya ni Mago sa pagsasabing huwag siyang maduwag at huhuparin ang anumang takot na nararamdaman niya sa paglipas ng panahon. Ang importante ay kailangan nilang protektahan ang kanilang teritoryo. Pagkatapos ay binalikan ni Mago si Casper at inakusahan siya ng pagsisinungaling dahil nagsabi ang kabrad nilang si Sol na hindi niya nakikita si Casper sa bambilya ng ilang araw. Duda ang leader sa sinabi ni Casper na hindi niya rin nakita ang kabrad sa bambilya ng buong araw. Gayunpaman, pinalampas ng leader ang diskusyong iyon at nagtiwala pa rin sa kanya. Samantala, binagtas ni Syra, kanyang amang si Horacio at tiyuhin na si Orlando ang kagubatan. Pinapakabisado ni Horacio sa anak ang telephone number ng kanyang madrasta. Pinayuhan siya ng ama na makipag-ugnayan sa kanyang madrasta sakaling may masamang mangyari sa kanilang paglalakbay. Pagdating sa border ng Guatemala at Mexico ay tumawid sila sa ilog upang marating ang Mexico kung saan ay pupuslit sila sa isang tren papuntang Amerika kasama ang iba pang mga imigrante na walang malinis na dokumento.
Matapos ipaliwanag kay Syra ang ruta ng kanilang lalakbayin, ipinakita ng ama sa kanya ang larawan ng kanyang pangalawang asawang si Yesenia, at tatlong anak na babae. Ibinigay ng ama ang larawan ng pamilya niya ngunit tinanggihan ito ni Syra. Nagsabi siya na malaking bagay na sa kanya ang isama siya ng ama sa paglalakbay na iyon patungong Amerika. Sa kabilang banda, sa muling pagkikita ng magsyota ay nagalit na si Martha kay Casper dahil itinatago nito ang tunay niyang pagkatao. Habang nagtatalo sila ay dumating si Sol kaya natigilan sila. Nang tanungin ni Sol si Casper kung sino ang kasama niyang babae ay sinabi niyang kaibigan niya lang ito. Dahil hindi ipinaalam ni Casper sa mga kabrad niya ang relasyon niya kay Martha, lalong nagalit ito at nag-walk out. Samantala, dumating na ang sasakyang tren ni Syra, ama at tiyuhin niya kasama ng iba pang imigrante. Gayunpaman, naantala ang alis ng tren dahil naaksidente ang naunang tren at kailangan muna itong tanggalin sa riles. Wala silang nagawa kung hindi ang magpalipas ng oras habang naghahantay ng pagtakbong muli ng mga tren. Lumipat ang eksena sa Salvatrucha Gang na patungo sa sementeryo kung saan idadaos ang meeting nila. Napag-usapan nila doon ang mga paglabag at pagsisinungaling ni Casper na nakakaapekto sa operasyon ng grupo. Ilang saglit pa ay biglang sumulpot si Martha na agad nilapitan ni Casper. Nang lumapit ang leader ay nagpaalam si Casper na ihahatid niya muna ang sinabi niyang kaibigan sa labasan. Ngunit tumanggi ang leader at nagsabing siya na ang bahala kay Martha. Walang nagawa si Casper kung hindi ang panoorin ang pag-alis nila. Tapos ay binugbog siya ng kanyang mga kabrad bilang parusa sa pagsisinungaling niya sa samahan. Pati si Smiley ay nadamay sa ginawa ni Casper at naparusahan din. Habang kausap ng leader si Martha ay nalaman niya ang relasyon nito kay Casper. Napagtanto niya na ang dalaga ang dahilan kung bakit hindi nagagawa ni Casper ang responsibilidad sa gang nila. Sinubukan ng leader na halayin ang dalaga ngunit nagpumiglas ito. Nang kagatin ni Martha ang leader ay tinadyakan siya nito, dahilan upang matumba siya at mabagok ang ulo sa semento. Pagbalik ng leader ay casual na sinabi niya kay Casper na patay na si Martha at maghanap na lang siya ng ibang babae. Pagkatapos ay binigyan ni Mago ng sumpak si Smiley. Habang nagluluksa si Casper sa pagkamatay ng syota ay sinabihan siya ni Mago na sumama sila ni Smiley sa kanya para sa isang misyon sa Tonala. Pinuntahan ng tatlo ang sakayan ng tren at doon ay sumakay sila kasama ang iba pang mga pasahero, kabilang sina Syra, Horacio, at Orlando. Pagdating sa Tonala ay huminto ang tren. Nang humina ang ulan ay sinimulan nilang hold-upin ang mga taong nakasakay sa tren. Nang makita ni Mago si Syra ay natipuhan niya ito at pinagsamantalahan. Naalala ni Casper ang posibleng ginawa ng leader sa syota niya kaya tinaga niya ito sa leeg bago hinulog palabas ng tren. Pilit niyang pinababa si Smiley upang bumalik sa pinanggalingan nila. Lahat ng nakasakay sa tren ay natakot sa kanya, kaya siya na mismo ang dumistansya sa kanila.
Kinaumagahan ay sinubukan siyang salakayin ng dalawang pasahero. Mabuti na lang ay nagising si Syra at sumigaw na kunwaring may immigration kaya naalarma siya dahilan upang umatras ang mga lalaki. Balik sa hideout, pinagluluksa ng Salvatrucha Gang ang pagkamatay ng leader na si Mago. Inakusahan ng pangalawang leader na si Sol si Smiley bilang kasabwat ni Casper. Gustong parusahan ni Sol si Smiley at pinagtangka ang itiwalag sa samahan nila. Upang patunayan ang kanyang katapatan sa samahan, hiniling ni Smiley na bigyan siya ng pagkakataon na hanapin at patayin si Casper. May pag-aalinlangan na tinanggap ni Sol ang hiling ni Smiley at binigyan ito ng baril. Binantaan niya ang binatilyo na kung hindi niya mapapatay si Casper ay huwag na siyang babalik sa kapatiran nila. Bagamat pinaalis niya si Smiley, naniniwala si Sol na hindi sapat ang kakayanan ng binatilyo na hanapin si Casper kaya ipinaalam nila sa mga gangster sa ibang lugar ang sitwasyon upang makatulong ang mga ito kay Smiley. Sa patuloy na paglalakbay ng tren, nakatanggap si Casper ng mensahe mula kay Sol na nagsasabing mamamatay siya dahil sa kanyang ginawa. Di niya alam kung ano ang mga susunod niyang gagawin. Nilapitan siya ni Syra at binigyan siya ng makakain. Formal na nagpakilala si Syra. Samantalang si Casper naman ay binanggit ang orihinal niyang pangalan na Willie. Pagkatapos magpalipas ng isa pang gabi sa tren, dumating sila sa Veracruz, kung saan tinapon ni Casper ang kanyang cellphone. Alam niyang hindi na niya ito magagamit muli dahil maaaring makatulong ito sa mga kabrad niya na masubaybayan siya. Sa sumunod na stopover, habang nagre-refresh ang lahat, muling lumapit si Syra kay Casper at nagtanong tungkol sa kanyang destinasyon. Bago makasagot ang binata ay tinawag si Syra ng kanyang ama, na pinagalitan siya sa pakikipag-usap sa isang mamamatay tao. Malapit ang loob ni Syra kay Casper. Alam niyang may problema ito at gusto niyang tulungan ngunit walang pakialam ang ama na nagsabing huwag nilang hahayaan ang sino man na maging dahilan upang magkahiwa-hiwalay sila. Di kumibo si Syra at nilayuan ang ama. Balik sa Mexico, nagpakilala si Smiley bilang miyembro ng Mara Salvatrucha sa kakampi nilang gang. Sinabi ng leader na naabisuhan na sila ni Sol at handa silang tumulong sa paghahanap kay Casper. Samantala, nagsimulang mag-usap ang dalawa. Ibinahagi ni Casper ang pangarap na makasakay ng eroplano balang araw. Ang nagagawa niya pa lang ay makakita ng pagawaan ng eroplano nang minsang nagpunta siya sa Texas ilang taon na ang nakalipas. Naikwento ni Syra na may nakapagsabi sa kanya na isang mangkukulam na makakarating siya sa Amerika sa tulong ng isang dyablo na pinaniniwalaan niyang si Casper. Natawa na lang si Casper sa sinabi ng dalaga. Inimbitahan ni Syra ang binata na sumama sa kanila sa paglalakbay ngunit sinabi ni Casper na hindi ito posible, dahil sigurado siyang di magtatagal ay mahahanap siya ng mga gang dahil alam niyang maraming galamay ang mga ito.
Habang ipinapahayag niya ang kanyang mga alalahanin, si Smiley at mga bagong kasamang gang ay patuloy siyang pinaghahanap. Nagtanong-tanong ang mga ito sa paligid kung may nakita silang lalaki na may nakatatong luha sa ilalim ng mata. Maya-maya lang ay may nakapagsabing nakita niya ang lalaking hinahanap nila. Habang papalapit ang tren sa susunod na paghinto, si Casper, na alam na alam ang mga protocol ng border police dahil sa kanyang dating mga aktibidad sa smuggling ay pinayuhan ang lahat na bumaba sa tren bago ito makarating sa hintuan. Tumakbo sila sa kabilang kalye upang makasakay silang muli bago ito muling tumakbo. Napakinabangan niya ang taktika dahil una niyang nakita ang mga gang na naghahanap sa kanya. Gayunpaman, isang miyembro ang nakita siya kaya nagsimula siyang tumakbo palayo. Naligaw si Smiley at leader ng gang sa kalye ng kalabang gang kaya napalaban sila at umatras. Samantalang si Casper naman ay nagawang matakasan ang lahat ng humahabol sa kanya at muling makasakay sa tren. Sa wakas ay naging kaibigan niya ang pamilya ni Syra, ngunit nagpasya siyang bumaba ng tren nang hindi nagpapaalam habang natutulog pa sila. Nagsimula siyang maglakad habang iniisip ang kanyang susunod na destinasyon. Hindi pa man siya nakakalayo ay nakita niyang sinundan siya ni Syra. Gusto niya mang pabalikin si Syra ay hindi na uobra dahil malayo na ang tren. Nag-alala si Casper sa kanya na nagsabing hindi siya dapat sumunod dahil hindi niya siya kayang alagaan. Maaaring siyang saktan ng mga gangster na tumutugis sa binata. Nang mapagtanto ni Casper na wala siyang magagawa ay isinama niya ang dalaga. Pinuntahan nila ang kaibigan ni Casper sa lugar na iyon upang humingi ng tulong. Tinanggap si Casper ng kaibigang babae sa bahay niya pansamantala at pinakain ng tanghalian. Habang naliligo si Syra ay tinanong si Casper ng kaibigan tungkol sa kasama niya. Nagsabi ang binata na gusto niyang tulungan si Syra na makatawid ng border upang makasama nito ang pamilya sa Amerika. Ipinaalam ng kaibigan na tinawagan siya ni Sol at nagtatanong ito tungkol sa kanya. Tiwala si Casper na hindi siya ipagkakanulo ng kaibigan. Ngunit nagsabi ito sa kanya na gagawin niya ang sa tingin niya ay tama. Balik sa tren, nalaman ng pamilya ni Syra ang tungkol sa kanyang pagkawala. Inisip ni Orlando na dapat nilang hintayin siya, ngunit nagsabi si Horacio na hindi sila pwedeng maghintay dahil pare-parehas nilang hindi mararating ang Amerika. Bukod pa rito ay hindi nila alam ang kinaroroonan ni Syra. Samantala, itinago sila ng kaibigan ni Casper sa loob ng sasakyan na puno ng saging, at dinala sila malapit sa border upang doon ay makasakay sila sa isang truck na pan-deliver ng mga sasakyan. Gayunpaman, nang tumawag si Sol ay ipinaalam ng kaibigan ni Casper ang impormasyon tungkol sa kinaroroonan niya. Sa kotse ay tinanong ni Casper ang dalaga kung natatakot siya sa sitwasyon nila. Sumagot si Syra na wala siyang pakialam dahil may tiwala siya kay Casper. Ipinakita ng binata ang lahat ng kanyang peklat dahil sa pagsunod sa ipinag-uutos ng leader nilang si Mago. Ngunit wala itong pakialam sa kanya at pinatay pa ang babaeng pinakamamahal niya.
Iniisip ni Casper na wala nang patutunguhan ang kanyang buhay. Ayaw niyang madamay si Syra at masira ang buhay nito. Habang nasa biyahe ay tinignan ni Casper ang video nila ni Martha upang balikan ang masaya nilang alaala. Matapos ng mahabang biyahe ay matagumpay silang nakatawid sa checkpoint habang nagtatago sa loob ng kotse. Samantala, ang tren na sinasakyan ng magkapatid ay sinalakay ng mga border police. Sinubukan ni Horacio na tumakas, ngunit nahulog siya sa tren at namatay. Habang si Orlando naman ay nahuli at pinabalik sa Honduras. Sa imbakan ng mga sirang sasakyan ay inaabangan na ni Sol, Smiley at mga kasamang gangster ang pagdating ng delivery truck na sinasakyan nila Casper. Nang salakayin ito ng mga gangster ay di nila nakita ang dalawa sa loob ng kotse. Sa kabilang banda, nakababa na pala sina Casper at Syra sa ibang lugar at dumiretso sila sa kampo ng mga imigrante. Nakita ni Syra ang isang pasahero na nakilala niya sa tren. Nang magtanong siya tungkol sa kanyang pamilya ay nalungkot siya nang malamang na deport ang tiyuhin niya at namatay ang kanyang ama. Tumakbo siya sa kapilya upang maghinagpis sa pagkawala ng kanyang ama. Sumunod si Casper upang damayan siya. Pagkatapos nilang umalis sa kampo ay hiniling ni Casper kay Syra na ipangako na makakasama niya ang kanyang pamilya sa New Jersey, dahil kailangan niyang alagaan ang kanyang maliliit na kapatid na babae, na sa ngayon ay wala ng ama. Hindi kumikibo si Syra dahil nag-aalala siya kay Casper. Nang tiyakin ni Casper na sasama siya sa kanya ay natuwa siya sa narinig. Narating nila ang ilog na border ng Mexico at Amerika kung saan pwede silang tumawid upang marating ang Amerika. Dahil walang dalang pera ay ibinayad ni Casper ang dalang kamera sa taong tumulong na ihatid sila. Pinauna niya si Cyrang tumawid sa ilog. Kasabay nito ay inatake si Casper ng mga dating kabrad niya. Sinubukan niyang tumakas ngunit napadpad siya sa kinaroroonan ni Smiley na agad siyang tinutukan ng baril. Binaril siya nito ng walang pag-aalinlangan. Si Syra na nasa kalagitnaan ng ilog ay sinubukang bumalik ngunit pinigilan siya ng taong naghatid sa kanya. Wala siyang nagawa kung hindi ang sumigaw habang nakikita niyang walang habas na pinagbabaril ng mga gangster ang wala ng buhay na si Casper. Sa huli ay matagumpay na nakatawid si Syra sa Amerika. Pagkatapos magpalipas ng gabi sa pampang ng ilog ay ipinagpatuloy ni Syra ang paglalakad hanggang sa narating niya ang isang syudad. Tinawagan niya ang pamilya ng kanyang ama sa telepono. Naiyak siya nang marinig ang boses ng stepmother niya. Samantala, tinatuan si Smiley bilang isang opisyal na miyembro ng Salvatrucha Gang matapos niyang patunayan ang kanyang katapatan sa samahan.